Sa lugar ng Bicol ay mayroong nag-iisang kubo sa gitna ng palayan. Wala na gumagamit neto dahil sa sira-sira na ang ibang parte neto. Ganun din ang mga bubong. Dati na raw merong nakatira dito pero kalaunan, umalis din agad. Bakit kaya? Kaya ngayong araw, I spent twenty-four hours dito sa nag-iisa, walang kapitbahay at sira-sirang kubo dito sa gitna ng palayan. Ano-ano ang mangyayari sa akin? Makakasurvive ba ako o tuluyang susuko sa challenge na ito?
Guys, lakas ng ulan dito. Ah, lakas ng ulan!
Maaga kaming gumising para pagplanuhan ang mga gagawin sa kubo. Hindi kasi ganun kadali ang magstay doon. Maya-maya pumunta na rin agad kami sa kubo. Nagdala ako ng mga kailangan ko at magagamit ko hanggang bukas.
So ayun guys, papunta na kami ngayon doon sa kubo na nasa gitna ng palayan. Ito, nagdala ako ng mga panggatong para makapagluto tayo doon. Para may makain tayo doon ba. Ayun yung mga kasama ko.
Medyo hindi ganun kadali pumunta sa lugar na yon. Bukod sa malayo ay maputik din ang daan. Mukhang sa daan pa lang pinapahirapan na agad kami. Nadulas pa nga yung kasama ko eh.
Uy! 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 Iwan mo muna. Iwan mo muna, madulas yan. Dumulas guys, ganun kahirap.
Pagdating sa kubo, wala pang limang minuto, biglang umulan. Isa sa pinakamagiging problema sa challenge na ito. Dahil nga sa sira-sira na ang mga bubong neto. Paniguradong mababasa talaga ako dito.
Guys, kararating lang namin. Umulan na agad.
Kaya hindi agad sila nakalis. Pero ilang minuto lang, tumila na rin agad yung ulan. Kaya oras na para iwan ako ng mga kasama ko.
So ayun guys, it's time para iwanan na tayo ng mga naghatid sa atin. Ayan.
Ano pa?
Wala po ba kayong sasabihin sa akin?
Ano ka? Mag-ingat ka dyan kasi baka makagat ka na antik.
Antik. Kayo po.
Suma.
Aswang.
Sigaw ka lang, rinig ka namin dun banda.
<laughs> Salamat po. Paalam guys. Paalam.
Habang papalayo sa akin ng mga kasama ko, dito na nagsisimula ang pag-iisip ko. Medyo kinakabahan na ako. First time ko tong gagawin at sa lahat ng challenge na ginawa ko, ito yung challenge na mag-isa lang talaga ako.
So ayun guys, nandito tayo ngayon sa gitna ng palayan at ito yung kubo natin. Dito tayo maninirahan muna sa tahimik na palayan at ako lang ang tao. And ito yung titirahan natin. Ayan. Ayan guys.
Kakasimula pa lang ng challenge. Plano ko pa lang sana kayong i-tour sa buong kubo nang biglang naggento yung audio ng video.
Gamit sa pagpapag ani.
First time ko to ma-experience at sa lahat ng vlog ko, hindi naman nagkagento yung audio ng camera. And hindi ko to napansin habang ginagawa yung challenge. Ngayon na lang na nag-e-edit ako.
So ayun guys, siguro nagtataka kayo bakit
Ano sa tingin nyo ang nangyari? Ayoko takutin yung sarili ko. Pero kasi okay naman yung camera ko at first time to na nangyari. Inikot ko muna yung buong kubo. Tamang isip, ano nga ba pwede kong magawa habang nandito ako sa kubo na ito? Tamang pahinga lang rin. At dahil malapit na ang oras ng lunch, nag-asikaso na ako ng kakainin ko.
So ayun guys, mag-aasikaso tayo ngayon ng lunch. Kailangan natin magluto. And meron akong dalang pagkain. Magpapaapoy tayo, magsasaing tayo dito. Tara!
Mano-mano to, mag-isa, walang kasama at katulong.
Isa, dalawa, malaki.
Unlike sa last content natin sa bus, na meron akong kasama na naghahanda ng mga kakainin ko. Dito, ako mismo ang kailangang kumilos at gumawa.
Ngayon na lang ulit ako guys magpapaapoy para magsaing. Magganto ba? Maggatong.
Nagpaapoy na agad ako. Pagkatapos magpaapoy, inasikaso ko naman yung sasaingin ko.
So ayun, magsasaing tayo, may dala tayong bigas. Hirap pala mabuhay pag ikaw lang mag-isa. Wala nag-aasikaso sa'yo. Sariling sikap lang talaga. Di ko alam pero wala akong pantakal. Kamay na lang natin. Tamang kamay lang. Pwede na to siguro guys.
Hinugasan ng ilang ulit at saka ko siya sinalang.
Guys, umaapoy na. Umaapoy na. Ngayon, paano natin to ikakasya dito?
Naghintay lang ako ng ilang minuto para maluto ang sinaing.
Ah, tignan natin guys kung luto na ba to. Uy, kanin na.
At nung naluto na yung sinaing, niready ko naman yung uulamin ko. Parang nai-enjoy ko na yung pag-stay ko dito ah. Nakakailang oras pa lang ako. At ngayong luto na ang kanin at ang ulam, oras na para kumain.
Okay, okay. Oras na para kumain guys. Dito tayo kain sa takip ng kaldero. Wala tayong plato eh. So ayun guys, kain na tayo. Mm, sarap ah. Siyempre, luto to eh. Masarap to.
Kumain lang ako ng kumain ng kumain hanggang sa maubos ko yung niluto ko. Pagkatapos kumain, nagpahinga at nagpatunaw muna ako ng kinain ko sa tiyan. At pagkatapos noon, natulog na ako.
So ayun guys, medyo kagigising ko lang. Nagising ako sa ambon kasi nababasa ako dito sa hinihigaan ko. And ngayon, oras natin ngayon one fifty-seven, and wala akong masyadong ginagawa dito. Gusto kong gumawa ng something na pwede kong iiwan dito sa kubo na to. So tara, gawa tayo ng... So ayun guys, meron tayong dalawang bote. Itong dalawang bote na to, ang gagawin natin parol. Paano?
Paano nga ba? Siyempre, kailangan natin ng gunting at tali. Ito ang naisip kong gawin na pwede kong iwan sa lugar na ito. Since ilang araw na lang ay magpapasko na, gagawa ko ng isang parol. Kitang-kita naman sa mukha ko yung passion na binibigay ko sa mga ginagawa ko. Kaya mabilis ko tong ginawa at pagkatapos ng ilang oras na paggawa, okay na. Pwedeng pwede na siya isabit.
Star naman siya. Ganda guys ah. Meron pa yung pa ano-ano. Ilalagay natin to ngayon dito sa kubo na to. Dito sa tahimik, malungkot na kubo na to.
So ayun guys, kanina umuulan-ulan dito pero ngayon naman sobrang init. Grabe, wala siyang dingding kaya pumapasok din agad yung hangin. So ayun guys, nakaka-relax dito guys, sobra. Nakakapag-isip ako ng maayos, nakakapagplano ako ng another content natin. And ayun, grabe lang kasi sobrang halaga pa rin talaga na binibigyan natin ng time yung sarili natin. Kasi minsan nakakapagod naman talaga, nakaka-burnout. Wag lang talaga tayong sumuko. Baka kailangan lang talaga natin ng pahinga. So ayun, ito ang pahinga na pinili ko. <laughs>
Pagkatapos ng maraming ginawa, nakaramdam ulit ako ng gutom. Kaya kinain ko na yung pabaon na tinapay sa akin ng mga kasama ko. At sa mga oras na ito, sobrang na-appreciate ko yung katahimikan ng paligid. At parang binabalik ako ng panahon sa aking pagkabata na sobrang sinusulit kapag sobrang tirik ng araw. Lahat ng laro nalalaro ko. Para mabilis na maubos ang oras, natulog lang ulit ako. Ilang oras na lang rin eh magdidilim na. Mas okay na meron akong energy para harapin ang buong isang gabi dito sa kubo nang walang kasama. Ilang oras pa lang akong nakakaidlip ay biglang umambon na naman.
Guys, umaambon na naman dito. Nagising ako doon. Nababasa talaga ako. Dito tatry natin humiga. Medyo putol-putol na kasi. Marami ng space. Pero dito, try natin humiga kasi naantok na talaga ako. Gusto kong umidlip hanggang sa maggabi. So, ayun guys. Tutulog lang ulit tayo.
Sinubukan kong matulog dito sa kawayan na malapit ng mabali at masira. Nakatulog naman ako. Kaso maya-maya lang, sa hindi inaasahan, isang pagsubok ang kailangan kong daanan. Bigla na lang lumakas yung ulan. Dahilan para pasukin ako ng tubig sa loob at mabasa ang mga gamit at ang mga kamera.
Ah, umuulan ng malakas! Oh, shucks, nababasa ako. O M G, nababasa ako, men. Yung camera. Oh, shucks. Nababasa, nababasa. Pinapasok ako ng ulan, guys. Oh. Bali, nababasa ako. Sa akin papunta yung hangin. Nababasa ako. Wait lang, wait lang, wait lang. Oh! Umuulan ng malakas! Shucks, kailangan ko ito itago yung camera. Wait lang. O M G, basang-basa na.
At tuluyan na nga akong nabasa. Sobrang lakas ng ulan at pumasok ito sa looban ng kubo na kahit saan ako pumunta, mababasa talaga ako at ang mga gamit na dala ko. To the point na nakatayo na ako sa pinakagilid ng kubo. Walang signal dito kaya hindi agad ako nakahingi ng rescue sa mga kasama ko.
Dahil dito, mas pinili kong isuko ang challenge na ito. Ayokong ipilit ang mga bagay, lalo na kapag ang panahon na mismo ang nagdikta at pumigil sa akin. Isa lang ang masasabi ko, kapag umabot tayo ng one hundred K subs, mag-i-stay ako ng seven days dito sa kubo na ito. At kahit anong mangyari sa susunod ay hindi tayo aalis.